Democratic People's Republic of Korea o mas kilala sa tawag na North Korea. Kilala ang maliit na bansang ito na hindi nahagip ng pandemya. Paano nakaligtas ang maliit na bansang ito sa pandemya? Sa katunayan ay tinanggihan ni Kim Jong Un ang mga tulong mula sa ibang bansa dahil daw ay hindi ito umaasa sa iba, lalo na pagdating sa COVID nineteen. Magkagayon pa man, ang mamamayan roon ay patuloy na namumuhay sa gitna ng kahirapan at kagutuman. Kaya naman, marami ang nagtatanong paano nakaligtas ang maliit na bansang ito sa nakakahawang sakit.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Ano ang sinabi ni Kim Jong Un? Sa ginanap na anibersaryo ng North Korea, nagulat ang marami nang muling lumabas ang pinuno nito na si Kim Jong Un. Hindi nang dahil siya ay nababalot ng kontrobersiya, ngunit ito ay ang kanyang itsura. Kung dati ay mukhang nananaba, ngayon ay mukhang malusog at kakaiba ang itsura. Ikinagalak ito ng mamamayan roon nang makita ang malusog na itsura ni Kim Jong Un dahil makakaiwas na siya sa sakit sa puso na iniinda ng mga lalaki sa kanilang pamilya. Ano ang maganda nitong dalang handog para sa kanyang mga mamamayan mula sa ordinaryong mamamayan hanggang sa pinakamataas na opisyal ng kanilang bansa? Isang mabuting balita o isang masamang hinaharap? Kung matatandaan, si Kim Jong Un ay humarap sa kanyang mga kababayan bago matapos ang twenty twenty na umiyak sa harap ng kanyang mamamayan at ang mga nakikinig ay naging emosyonal. At malinaw rin ang pagdamay ng kanyang mamamayan sa umiyak at minamahal nitong pinuno. Pinahayag nito ang makabagbag damdamin at humingi ng paumanhin sa kanyang mga mamamayan dahil sa mga hindi maresolba na mga suliranin sa kanilang bansa. Nang pagbagsak ng ekonomiya ng kanilang bansa ay nagdulot ng malawakang kagutuman. Kung hindi ka naman naniniwala sa aking sinasabi, ay ito ang ulat ng A B C dot net A U News na matapos ang matinding tag-init ay ang rasyon ng militar ang ipinamahagi sa mga naghihirap. Ayon sa mga ulat, ang supply ng bigas ng pamahalaan para sa mahirap ay limitado lamang. Sinabi rin, noong wala pang pandemya, ang bansang North Korea ay umaangkat ng panustos na bigas mula sa kapitbahay nitong bansa mula sa China. Ngunit mula nang kumalat ang nakahawang sakit ay tumigil sa pag-angkat ng bigas ang bansang North Korea. Kung ayaw mo naman maniwala, ay ito pa ang isang patunay na hinaharap daw ng bansang North Korea ang matinding kakulangan sa pagkain. Dahilan daw nito ay ang mga sanksyon na pinataw ng United Nations Security Council sa paggawa ng bombang nuklear. Bukod pa rito, isa rin sa sinisisi ang mga bagyo at tagtuyot na nangyari taong two thousand nineteen na sumira sa napakaraming sakahan. Marahil isa ito sa dahilan kung bakit umiyak ang pinuno sa harap ng kanyang mamamayan. Marahil ay hindi lagi naririnig sa balita ng pandemya ang Democratic People's Republic of Korea o D P R K dahil ipinamudmod sa kanilang mamamayan ang turo ng Juche. Ito ang prinsipyo ng self-reliance. Ito ang idea ng isang bansa na kakaiba, may prinsipyo at paninindigan. Naniniwala ang mga North Koreans na hindi nila kailangan ang mga dayuhan, may pandemya man o wala. Ito ang sentral na pilosopiya ng pamahalaan ni Kim Jong Un. Matapang at walang kinakatakutan at hindi umaasa ng tulong mula sa labas ng kanilang bansa. Kaya naman, ang mamamayan nila doon ay naniniwala na ang kanilang gobyerno ay matatag at matibay na institusyon. Kaya naman, ang sabi sa The Box na ang Juche ay ang pagtitiwala sa sarili. Kaya naman, isa ito sa mga dahilan kaya kung bakit maraming North Koreans ang minahal si Kim Jong Un. Kahit marami ang galit sa pamamaraan ng gobyerno, ipinakita naman ito na hindi sila umaasa sa mga dayuhan, kaya nilang tumindig sa sarili nilang paa. Kaya naman hanggang sa kasalukuyan ay ayaw pa rin tumanggap ng tulong mula sa ibang bansa ng North Korea. Ngunit ito ay kinabilib ng taong bayan. Marahil alam ito ni Kim Jong Un na pag nasapul ng pandemya ang kanilang bansa ay mahihirapan itong tumugon sa pandemya. Hindi ito papayag na makipag-ugnayan sa ibang bansa, lalo na pagdating sa bakuna.
Kaya naman, mukhang pinagsapalaran nito ang kaligtasan ng mga taong bayan kaysa ipakita na mahina ang kanilang gobyerno. Marahil ay isa ito sa mga dahilan sa paghingi ng paumanhin ni Kim Jong Un sa kanyang pahayag na hindi tumanggap ng anumang tulong mula sa labas ng kanilang bansa na ang resulta ay malawakang kahirapan. Ngunit nagawa ni Kim Jong Un na makaiwas ang North Korea sa nakahawang sakit. Nung pumutok ang pandemya ay dali-daling sinara ang buong D P R K. Sang-ayon ka man o hindi sa prinsipyo ng Juche, marahil ito ang sumagip sa nakahawang sakit sa buong North Korea sa kapalaran na hindi naiwasan ng maraming bansa. Makalipas ang ilang buwan sa ginanap na anibersaryo sa pagtaguyod ng D P R K ay muling lumabas at nagpakita si Kim Jong Un na ikinagulat ng marami. Nagulat din ng mamamayan pati na rin sa ibang bansa, hindi upang humingi muli ng paumanhin, kung hindi ay magpahiwatig ng mga nakababahalang banta. Ano ang pinakamalakas na sandata? Sa ginanap na anibersaryo ng North Korea kamakailan lamang sa pagtaguyod ng D P R K ay kakaiba. Wala itong pinarada ng mga ballistic missile. Subalit, marami nakasuot ng uniforme na nakapangpandemya. May mga eksperto ang naniniwala na ang hindi pagparada ng mga ballistic missiles sa ginanap ng kanilang anibersaryo ay pahiwatig na gustong tugunan ni Kim Jong Un ang mga suliranin na nangyayari sa kanilang bansa, ang mga tagtuyot at iba pang mga problema sa kanilang bansa. Ang paghingi nito ng paumanhin noong nakaraang taon ay nagsilbing paggising sa pamahalaan upang tugunan at umaksyon sa mga suliranin ng taong bayan, pero hindi ibig sabihin nito na hindi na ito interesado sa mga sandata nuklear. Dahil pagpasok ng twenty twenty-one ay ipinahayag nila ito at sinabi nila ito na ang pinakamalakas na sandata sa buong mundo. Ito ay isang pahiwatig sa Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden na ang North Korea ay hindi pa rin tumitigil sa pagpapaunlad ng kanilang sandata nuklear. Ayon sa mga ulat, ang sandata na ito ay hindi pa nasusukat ng taga-kanluran kung gaano kalakas. Ayon dito, na ang ballistic missile na to ng North Korea ay makakaabot sa lupain ng Estados Unidos. Kaya naman, ang pagbabalik ni Kim Jong Un ay kakaiba. Bukod sa kanyang bagong figura, ay sumisimbolo rin ito sa malusog ng kanyang pangangatawan at ang kanyang pag-iisip Bilang isang pinuno, bukod sa pakikipagpaligsahan nito sa mga taga-kanluran sa pagpapaunlad ng sandata nuklear. Bukod roon ay pinakita rin ni Kim Jong Un na handa ng pamahalaan upang tugunan at resolbahin ang mga problema sa loob ng kanilang bansa upang mabigyan ng solusyon ang mga nangyayaring kahirapan, tagutom, tagtuyot, mga bagyo at ibang pang suliranin na kinahaharap ng kanyang minamahal na mga taong bayan. Anong aral ang mapupulot dito? Hindi ang paggawa ng mga sandata nuklear o pagpapalakas ng mga sandata nuklear at mga kagamitan pandigma. Wala itong sinabi kung hindi mo kayang lutasin ang mga suliranin sa iyong bansa at hindi mo kayang bigyan ng maayos na pagkain ang iyong mga minamahal na mamamayan.